Sabay na binalot ng makapal na hamog ang maraming lugar sa Metro Manila at mga karatig nitong probinsya. Pero paglilinaw ng mga eksperto, magkaiba ito, ano po?
Sa Cavite at Batangas, volcanic smog o vog ang naranasan dahil sa patuloy na pagbuga ng asupre ng Bulkang Taal.
May mga nahirapang huminga at humapdi ang mata, kabilang ang ilang estudyante kaya nagsuspinde ng klase. At nakatutok si Paul Hernandez ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog. Paul.
Mel, Vicky, Emil, pangangate ng lalamunan at hapdi sa mata ang naranasan ng ilang mga residente sa lalawigan ng Batangas. Suspendido rin ngayong araw ng Biyernes yung face-to-face klase sa maraming paaralan sa probinsya. Naka-face mask na sumama si Patricia sa pagtitinda ng kanyang ina. May volcanic smog o vog kasi sa Tuwi, Batangas na dahilan kung bakit wala silang pasok sa paaralan. Gayunman, tuloy ang negosyo ng kanilang pamilya.
Kailangan pa rin magtinda, hindi pwedeng titigil. Nagpe-face mask na lang. Para? Para hindi makalanghap ng ano, yung sinasabi nila na sa Taal.
Kailangan ding indahin ng marami ang epekto nito tulad ng paghapdi ng mga mata.
Lalo na pag nagmamotor, masakit to sa mata. Dahan-dahan na lang. Para iwas disgrasya din.
May mga nahirapan ding huminga, kabilang ang mahigit apat na pung mag-aaral ng Tuwi Senior High School na isinugod sa ospital bagamat na discharge na rin. Dalawamput dalawang bayan at apat na lungsod sa lalawigan ng Batangas ang apektado ng vog ayon sa P D R R M O Batangas. Pero hindi pa naman daw kailangang lumikas kahit ilang araw nang may sumisingaw na sulfur dioxide o asupre mula sa Taal. Nananatili lang sa alert level one ang bulkan.
This is not a manifestation na puputok ang bulkan or pumutok ang bulkan. This is just a, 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 a normal phenomenon sa isang abnormal na volcano like Taal Volcano.
Mas mababa rin di hamak ang sulfur dioxide emission ng Bulkang Taal nitong magdamag kumpara sa huli nitong pagputok noong twenty twenty.
Sa Taal Volcano naman, because of thermal inversion, ang hindi naman makaangat yung plume coming from uh, Taal Volcano.
Umabot na rin ang smog sa karatig probinsya ng Cavite tulad sa bayan ng Amadeo, kaya marami nagsuspinde ng klase. Meron din yan sa Tagaytay kaya bigong makita ang bulkan na dinayo pa naman ng ilang turista. Inaalam pa raw ng Tagaytay Tourism Council kung may mga establishmentong pansamantalang nagsara dahil sa vog. Okay, Vicky, sa abiso ng D O H, itinaas na nila sa Code White Alert status yung buong uh, Calabarzon region dahil nga sa pagbubuga pa rin ng asupre nitong Taal Volcano. Ano, ang ibig sabihin niyan, tinitiyak na nila yung kahandaan ng mga ospital at tauhan nito para tumugon sa tinatawag na emergency situation. At yan muna ang latest mula rito sa Agoncillo, Batangas. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Paul Hernandez ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.